Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update lang tayo mga bay no, sa Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Okay, so meron tayong mga pagbabago mga bay sa line-up and sa head coach. So kanina, kanina lang nag-live yung uh, P B A at nagkaroon silang press con para sa paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. So in-announce nila yung pagbabago sa line-up mga bay. Una na dyan, yung gagamitin nilang line-up is puro S M C Group yung mga players mula sa P B A. And uh, uh, to be exact, yung uh, gagamitin nilang mga line-up is yung ginamit sa uh, SEA Games mga bay, ano, sa Cambodia. So yun yung uh, gagamitin nilang line-up, nadagdagan lang ni Ange Kouame. And uh, may ilang mga players uh, siguro na, na matatanggal mula sa T N T. Okay. So most likely yung core is sa SEA Games. Okay. So sunod mga bay, uh, yung head coach natin. So una na napabalita na si Coach uh, Jong Uichico yung magiging head coach, pero kanina in-announce nila na si Coach Tim Cone na yung bagong head coach ng Gilas para sa Asian Games. So uh, magiging head co uh, magiging assistant uh, head coach na lang itong si Coach Jong Uichico, at napilit ng uh, S M C Group, especially si Al Francis Chua, na maging head coach itong si Tim Cone dahil uh, part na nga siya nung uh, coaching staff ng Gilas Pilipinas at hindi na kailangan ng mga adjustment para sa paghanda sa Asian Games. So I think uh, S M C Group na, hindi na M V P Group yung mangunguna sa paghanda uh, ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. So uh, nakarang araw, tina, uh, tumanggi si Tim Cone, pero ngayon napapayag na rin ng uh, S M C Group na si Coach Tim Cone ang mag-coach para sa Asian Games ng Gilas Pilipinas. So abangan natin yan mga bay, uh, yung mga magiging uh, laro ng Gilas Pilipinas sa Asian Games. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.